Magandang umaga mga parekoy. Kumusta na naman po kayo? Sana po nasa mabuti tayong kalagayan sa araw na to. Merry Christmas po sa atin lahat. At sana po ay masaya tayong ngayong araw ng Pasko. Sana kapiling natin ang ating mga mahal sa buhay. Ayan. Araw po ng Pasko. Andito ako ngayon sa taniman ni Lolo. Ito. Ito, mga tanim ni Lolo, ang dami. Ito, mga tanim niyang mustasa, hanggang doon, itong mustasa niya. Hanggang doon yung mustasa niya. At ito naman yung mga upo, patola, kalabasa. Yan, daming bulaklak ng kalabasa. Sarap idingding yan. Diningding. Ayan. Namumunga na tong mga upo niya eh. May mga bunga na. Kahit kalabasa. May mga bunga na rin. Yan, ang dami nilang tanim. Itong mustasa niya, naanihan na. Wala na to, palipas na. Yan, oh. Yan yung kalabasa. Gaganda. Mumunga na. Yan. Ayan. Manguha ko mamaya yung bulaklak. Yan yung tanim niya hanggang doon sa banda roon. Yung mustasa. Oh, hanggang doon yung mga tanim niya. Ayan, nandun si Lolo nangangapa ng sugpo. Hipon, malalaki hipon dito eh. Ayun. Lo, kaway kaway! Oh, ayan si Lolo nangangapa ng hipon, malalaki hipon. Nakadalawa na. Napakalakas ng hangin. Ayun, kahuli na naman. Patingin! Ilagay mo na. Nakatatlo na. Nakatatlong hipon na na malalaki. Nag-iipon. Sana makarami. Sarap niya ni sigang. Ayun, kahuli na naman. Nakaapat na. Nakaapat na siya.
Sana makarami. Yan. Ang lamig. Pag ahon mo mamaya, kulubot ang itlog mo. <laughs>
<coughs> Wala na nga oh.
Ah.
Tuhod na lang.
Kulubot na yan. Ang lamig eh. Ayun, may huli na naman. Makakarami yan hanggang mamaya. Ayun, may huli na naman oh. Malaki. Yan yung ano, ang isang kilo, 300. 300 ano. Ayun na naman, oh, laki oh. Taas mo konti. Taas mo konti. Ayun, lalaki. Ayan, sarap isiga ang mamaya. Mga kalahating kilo lang eh. Okay na. Maano eh, medyo mababaw ang ilog ngayon. Low tide. Ayun, isa na naman. Okay ah. Kakaipon tayo ng pangulam. Ayan na, ahon na si Lolo. Tingnan natin huli niya kung karami ba. Bah, ang lalaki din. Ang lalaki din oh.
Lagay mo sa batya.
Nandun sa batya, mamaya.
Lagay mo sa batya.
Tara, tignan natin doon. Umahon na si Lolo, hindi na kaya ang lamig. <laughs> Nangangatog na. <laughs> Napakalamig kasi. Tignan natin yung huli. Uy. Ayun. Ang lalaki sana, no?
Lamig lang.
Ayan.
Oh, may hipon na pala ah.
<laughs>
Ang laki ng batya.
Oh, ayan, oh. Ang lalaki, oh.
Ito yung pang 300 ang isang kilo. Okay na rin to. Sigang.
Ba, dami yan.
2. 2, 4, 6, 8, 10, 13 yata. Kasama na maliit. Ito malaki. Ha? Ito masarap.
Ba, yung kanila talaga nung nahuli nila nung nakita ko ito.
Sigang. Huli nila.
Meron siguro nag isang kilo.
Sino?
Sila ni Wayne.
Si Weng?
Kaya ko <laughs> naman, kahit malamig namimilit ako. Sabi ko kung makahuli lang ako ng ganito. Pwede na yan. Sigang yan, oh.
No, ito lahat ang huli ni Lolo, oh. Naka 1/4 din siguro to. Kulang-kulang din kalahati siguro to, no?
Oo.
Ang lalaki eh. Oh, may pang-ulam na kami.
Kahit merong
Oh, ayan mga pare ko, oh, ang dami kong nakuhang bulaklak. Gugulay tayo ngayon, dinengdeng. Ayan. Ito ang ulam namin ngayon. Gulay naman. Oh, pang dinengdeng, bulanglang.
Oh, may merienda pa.
Meron pang prito saging. <laughs>
Ito na po ang aming ulam na dinengdeng. Wow, ang sarap. May hipon, may chicharong baboy. Ayan na. Sarap na. Ayan ang pamasko namin, pang Christmas namin. <laughs> Yan, ready na.
Christmas ulam.
Ayan, kain na po tayo. Itong ulam natin. Ayan.
Diba, anong mo yung upuan dyan? Kumain.
Mga kasawa naman ng puro manok, baboy. Gulay tayo para
Mas masarap naman to. Gulay eh.
fresh na fresh.
Tapos hipon.
Diba? Ayan na. Si Jing wala ah. Jing, liga na, kain tayo.
Gulay. Asikaso ni Jennifer yun. Palaging lulutuan daw ng ulam. Dalawang araw nagluto ng ulam ni Jing.
Uy.
Love na love. Ay, Lex, kain na!
Ay, tara na mga pargoy. Kain na.
Ayun ba pa?
Magkamot ako.
Bog, kain na mo. Look.
Ginutupan ni Kuya.
Unsong. Oh. Wow. Wow. Namit gid.
Na, gida.
Yung matulong-tulong yung chicharon ko nga ako.
Ano mo?
Laki ng hipon. Pag sa camera, pag nasa video, kala mo maliit pero malaki ito.
Tsaka ka. Sanay ka na pa kami.
Ano, Miming?